And the beautiful life once again, my dear tropang wais na baliling, kumusta kayo? Ako andito ngayon sa Robinsons Place Imus kasi renewal ng aking passport and, ah, nakapag-register online and then dito yung schedule ng aking face-to-face. Dito isasubmit yung mga papers and other, ah, makukuha ng biometrics.
May Pag-ibig pala dito. So, saan ang pila? Ah, eto na siya mismo. Diba?
Siguro, ayun ang entrance eh.
Wala bang priority lane?
Ayan, at nandito nga kami sa loob. So nakaupo na ako, naghihintay dito sa pila kasi, ah, kinukuha yung mga papers na dala namin. Kasi nga diba sabi ko, nag-register kami, nag-register kami online. Actually, through the mobile, um, passporting ng Imus. So doon kami nakapag-register and then, ah, ni-schedule yung aming face-to-face. Dito kami kukunan ng biometrics tapos print out namin yung sinagutan namin. Mas madali na yung proseso because ano nga, renewal na lang yung aming passport.
Kaway ka sa vlog. P M P M.
Ilan ba kayo, ma'am?
Ayan. Ano, sabihin mo please like, comment, share, and subscribe. <laughs> Nahiya ka.
Ayan, nakapasok tayo dito sa loob na agad kasi nga pinakita ko yung aking P W D I D.
Dali kayo dalawa.
So, ah, pinaupo na nila tayo. Nakaupo na ako dito waiting for my turn para doon sa, ah, pag-submit ng aking mga papers.
Mabilis lang. Organized naman, very organized. Nakahiwalay yung P W D and yung mga senior citizens. So, mabilis lang yung ano ng oras. Mabilis lang din yung turnover. Ayan. Siguro nagtatagal ng five minutes each yung isang, ah, applicant. Okay na rin, sobrang bilis. Organized naman dahil ang daming nag-a-assist. Say hi to the vlog. Say hi to the vlog. Uy, video to. Kaway na kaway.
Oh, ito may video to. Ano masasabi niyo? Kamusta corona? Parang hindi ka okay. Hoy, ayusin mo yung Ang bago kasi send ko, di ba pa sinesend sa akin yung email? Kailangan mo na i-send sa akin yung
Senior. Nag-alternate. Pag senior, tapos P W D, tapos regular. Pag regular, di mo mapipilahin.
Eto nga, wala pa umuwi eh. At ba't ka nakahikaw?
Ano, hindi ka natanggal, ma'am, pero pag regular, pag regular,
May piercing na tayo dito.
Ayun, sobrang pasasalamat kasi nakaabot ako dun sa mobile pa- passporting. Pero sa mga hindi, all you have to do is visit yung d f a dot gov dot p h. Tapos, hanapin nyo doon yung online appointment. And then, i-click nyo yon. Then, uh, magkakaroon kayo ng access doon sa, uh, website ng D F A in which nandun na yung, uh, ating online appointment. So, may mga re-, may mga announcement doon sa webpage. Uh, dapat lang yun talagang webpage, yung d f a dot gov dot p h. Tapos, doon na, ma-access nyo na yon. Ay dadirect kayo yung mga dapat nyong fill upan, kung renewal ba yan or, um, new passport application, nandun din. Tapos, i-click nyo lang yon, mag-a-agree kayo doon sa data privacy agreement, and then, ayun, pupunta na po kayo doon sa mismong online appointment kung saan ibibigay sa inyo yung date and then yung choice nyo ng area in which doon kayo magpapa face-to-face na passporting. So, madali lang naman po. Mabilis lang din naman yung proseso. Yun lang, kailangan nyo makachempo na merong mga available na dates and sa places na gusto nyo kung saan kayo magpapa-passport. So, yun po. Napakabilis lang dito. Maswerte ako at nakaabot ako dito. So, para po sa mga hindi, pag nakita nyo yun yung sa online appointment, ida-direct na kayo doon and then mamimili kayo kung individual or group. And then, hihingiin nyo na yung, yung inyong mga details and then, yun nga, madali din naman, madali lang din naman intindihin yung kail-, ano kailangan nyong gawin para makapag-online appointment kayo. So, yun.
Mabilis lang din naman yung proseso. At dito nga natapos na ako. So, thank you so much City of Imus and P E S O for, um, this kind of project at malaki talaga ang tulong.
Okay, dito na tayo kakain. O, gusto mo punta tayong ano, magbiyahe tayo.
Gutom ka na ba? Gutom ka na ba?
Hmm, okay lang. Pwede naman tayo mag-explore muna dito. Woodcraft, ang ganda. Lalagyan. Ito na ko, ang ganda. Pero parang yung kay Tita Lani.
Mga kawais na Baleleng. For now, this is Cher Baleleng saying that in order to have a beautiful life, be a wais na Baleleng with a heart.